Hello Ateens! Welcome back to my channel. Ganito pala kadami ang uh, dumalo at sumigaw, humiyaw at tumili sa concert, kumbaga guest performance ng S B nineteen sa Prosperidad Agusan del Sur Naliyagan Festival. Ito ang kuha ng drone ng Agusan del Sur Naliyagan Festival sa ibabaw, sa Himpapawid. So amazing ang mga tao. Look at the huge crowd. Talagang nakakabilib at nakakamangha ang mga eighteens. Ito ang tinatawag na the power of eighteens. Kahit saang sulok ng bansa ay talaga namang nakakamangha at nakakabilib ang mga amazing crowd nila. Sa mga hindi nakakaalam, walang sponsorship ang S B nineteen, walang live streaming, walang social media na partner at walang network sa Pilipinas. Ito ay drone lamang officially ng uh, Prosperidad Agusan del Sur Naliyagan Festival. Walang hinired ang Agusan del Sur na isang advertising company, radio station, T V station, social network para i-cover ang S B nineteen performance sa kanilang lugar, kundi sikat talaga ang S B nineteen sa buong Pilipinas. O di ba? Tanggapin na natin 'yan. Tanging anunsyo lamang ng official governor ng Agusan del Sur ang ginawa nila para maibandera ang pagdating ng S B nineteen at marami na nakakaalam ng mga Agusanon at mga taga Mindanaon at nagpost na sila sa kanilang Facebook account, Twitter, Snapchat at iba pang mga social media sa Pilipinas.